Araw na ng Huwebes. Bali, hintay pa tayo ng two days bago may baba yung ano natin. Yung pangarga natin, no? Diyan sa bayan ng... Pero dito tayo nakaparada sa Lipata. Sa along highway lang. Oh. Yan. So, ang oras natin alas siyete. Nag-ano tayo, luluto tayo ng umagahan. Ayan yung luto natin, no? Kaya nakabili tayo ng one fourth na sayan. Yan. Medyo prito style lang. Pinaabtik na luto lang, pinaabtik. Bilisan. Bili tayo ng bali sandaan. Meron tayong pangbukas niyan. Hapunan, tapos pambukas na naman, umagahan. Yan lang, prito lang yan, paabtik. Saka meron ding pusit. Yan, oh. Kabili ako ng kalahati. two hundred. Eh, budget-budget tayo. Yan. Crispy na, crispy na. Lutong pinabtik lang to. Mabilisan. Yan, oh. Tapos tanggalin ng tika. Para yung ano makain din. Yung ano niya. Yung kabhang. Ano ba yan? Yan. Okay. Okay na yan. So mag-umagahan na tayo nito. Umagahan na tayo kasi alas siyete na. Tapos na tayo nag-login. So, tambay-tambay na naman. Lipas ng oras. Si hintay pa tayo ng dalawang araw eh. Kaya tatlo. Hindi natin alam yung schedule. Basta sinabi nila, Sabado daw o Linggo. Siguro hindi busy yung pier doon sa bayan. Kaya kapag baba na tayo. So, ito naman muna yung ano natin, yung update natin ng mga ka-explore sa video natin sa biyahe, no? Na i-share ko sa inyo. Yung sinasabi ko nung una na maganda talaga magluto-luto kasi makabudget tayo. Saka presko yung mga bilihin na mga ulam. Kapamili ka. Kasi pag sa karinderya, kulangin araw-araw isang daan o di three hundred. Bawat kain yun yung three hundred mo. O, tatlo, apat na kainan na yun, lima. May kasama ko nagtampo. Kaya, ay, ako na lang. Na. So, kain na tayo. Saka sa mga panood nito, no? Shout out sa inyo lahat. Magandang umaga. Sa hindi pa nakapag-follow dyan, follow naman. Saka share naman sa mga ano natin. Video natin na i-share sa inyo. Peace na ako.